Ano ang green flag sa isang relationship? Malalaman mo na mahal ka ng babae pag very patient and understanding siya sa'yo. At willing siyang i-sacrifice yung happiness niya basta happy ka. Tayo naman mga lalaki, alam natin na mahal natin, na mas importante sa atin na happy ang partner natin, ang girlfriend natin, ang asawa natin, kaysa sa sarili natin. Parang pag nagkaanak tayo, pag mahal na mahal natin anak natin, inuuna natin ang anak natin kaysa sarili natin. Pero hindi lahat ng magulang ganun. Nakakasad, di ba? Pero ganun. Ganun mo malaman kung mahal mo isang tao. Usually nga, pag mahal ka ng isang tao, pati ugali niya, ibabagay niya na sa'yo. Pareho na kayo ng mga pinapanood, ng mga hilig, yung mga bonding nyo. Hindi masarap kumain, kahit masarap kumain, masarap yung pagkain, pero dahil hindi mo kasabay yung misis mo, yung mahal mo, hindi masarap yung pagkain. Ganun mo malaman na mahal mo siya, kung mas importante yung happiness niya at gusto mo happy siya. At pag na-hurt siya, talagang na-hurt ka. I'm not your doctor. Tama kayo, mali ako. Do what works for you. Happy, healthy.